Kada taon, isang libong Pilipinong seaman ang naipapadala sa ibang bansa. Mas mataas pa siguro ang magiging bilang nito kung hindi naloloko ang iba pang nangarap na maging seaman. Apat na libong reklamo kasi ang natatanggap ng Philippine Overseas and Employment Agency ukol sa mga illegal recruiter ng mga gustong maging mandaragat. Ang nakababahala, pati ang ilang lisensyadong recruitment agencies may kanya-kanya rin palang mga modus.
Bit-bit ang pag-asang mabigyan ng maginhawang buhay ang pamilya. Lumuwas mula sa Palawan patungong Maynila ang tatlumpu't isang taong gulang na si Manuel Valdez.
Resign ako sa gwardiya. September na ako bumalik dito. Hmm, baka sakali ako na ano, makaahon sa hirap. Dahil maganda raw ang pasahod sa ano, barko.
Nag-apply si Manuel bilang seaman sa Able Maritime Seafarers Incorporated, isang lisensyadong recruitment agency. Pero ang pangarap na makapaglayag tila nakabitin pa rin sa hangin.
Kasi naka ano naman sa P O E registered. Nang bandang huli, taka ko, panay schedule na lang inabot namin. Sabi, schedule ng barko, may sasakyan dyan na, okay na. Hanggang ngayon, wala naman.
Ang masaklap, natangay raw ang animnapu't limang libong placement fee na hiningi sa kanya. Ang halagang ito galing sa utang at pinagsanlaan ng lupang minana niya. Pinuntahan ng reaksyon ang naturang recruitment agency para hingan ng pahayag, pero walang tao sa kanilang tanggapan. Hindi rin sila sumasagot sa aming mga tawag. Nangangamba tuloy si Manuel na baka hindi na maibalik ang pera niya. Isa lang ito sa apat na libong reklamong natatanggap ng Philippine Overseas Employment Agency o P O E A laban sa mga lisensyadong recruitment agencies. Bukod pa dyan ang talamak ng mga pekeng kontrata kung saan ibang posisyon ang dadatnan mo pagdating sa barko.
So, ang nangyayari is uh, yung worker, instead na makapagtrabaho ng maayos, hindi niya nagagampanan. Ano? Kasi nga hindi yun yung skills na alam niya.
Dumarami na rin ang kaso ng pagpapasweldong hindi ayon sa napagkasunduan.
Minsan ang nilalagay nila dollars, pero ang totoo palang sweldo ay euro. Kasi sa five hundred dollars at saka five hundred euro, malaking diferensya po yun. Ano?
Sa kabila ng mga illegal na gawin ng ilang rehistradong recruitment agency, nananatiling mataas ang bilang ng mga nag-aasam maging seaman.
Siyempre, mas masarap sa barko, mas malaki sahod.
Para makapunta sa iba't ibang bansa to travel for free.
Kasi malaki yung income, una, first yun. Tapos, syempre, mas maganda kapag nasa barko ka kaysa nandito ka lang.
Nag-a-apply, nagbabaka sakaling may magandang makuha ang ano, agency.
Kaya naman paalala ng P O E A, i-check muna sa kanilang website kung lisensyado nga ba ang recruitment agency na iyong lalapitan.
Bukod sa website, nag-imprenta din ng P O E A ng kumpletong listahan ng mga lisensyadong ahensya sa dyaryo. Bukod dito, makikita rin sa huling parte nito ang mga ahensya na huminto na sa operasyon at ang mga ahensya na may suspendidong lisensya.
Kailangan din malaman ang tamang proseso ng pag-a-apply.
Experience. Ang mga aplikante, no, bago pumunta sa kumpanya, siguraduhin ay na meron silang kumpletong papeles. Pag ikaw ay na-interview, nakapasa ka na sa interview, ikaw na ay isa subject for pre-employment medical examination. Pag tapos na yung medical examination, i-issuehan ka na niyan ng kontrata.
Ang halaga naman ng magagastos, depende raw sa inihinging papeles at training ng recruitment agencies. Basta raw ang malinaw ayon sa P O E A, ipinagbabawal ang paniningil ng placement fee.
Ang tawag nga nila dyan is lagay. Kasi para ma-prioritize sila. Lagi po nilang tatandaan na wala pong placement fee. Huwag silang pumayag na maglagay or magsingilin sila ng placement fee kasi bawal po yan.
Panawagan ng P O E A sa mga nabiktima, dumulog sa tanggapan ng P O E A para agarang maaksyonan ang kanilang mga problema. Sa kaso ni Manuel, nangako ang P O E A na iimbestigahan ang anomalya ng ahensya at babawiin ang ipinagkaloob na lisensya sa ahensya sakali mapatunayang sila ay may pagkukulang.
Sa mga kapatid natin nagbabalak makipagsapalaran sa ibang bansa kapalit ng malaking kita, huwag po sana tayo magpadalos-dalos. Tayo po'y maging maingat para hindi tayo malagay sa alanganin at ang ating pangarap na magandang kinabukasan para sa ating mga mahal sa buhay, hindi mapurnada. Ako po si Renz Ongkiko, nag-uulat para sa Reaksyon.